Samantala, pause muna tayo. Bigyan pansin natin yung mga bagay na malapit sa you. Samahan ang millennial psychologist na si Riyan Portuguez para sa another kwentuhang All About You.
Magandang araw! Ako nga pala si Riyan Portuguez, your millennial psychologist, at welcome sa All About You, kung saan ito ang safe space mo at pag-uusapan natin ang tungkol sa'yo. Kamakailan lang, nagkaroon ng board examination. And for sure, makaka-relate dito yung mga talagang nag-take ng board exam at hindi pinalad. So yung question natin ngayong araw ay may kinalaman doon. So sabi dito sa question na to, "I failed my board examination. Hindi ko pinapahalata sa lahat na nahihirapan ako. Di ko alam kung anong gagawin ko after nito. Paano ba bumangon sa failure?" Yung ganitong klaseng point na kung saan napakahirap ng mga questions, 'di ba? Minsan nga mapapansin natin parang hindi naman gano'n ka ano talaga dapat 'yan eh, gano'n kabigat. Minsan lang bumibigat talaga siya dahil doon sa mga expectations kaagad na dapat ipasa mo siya, o kaya parang tinitreat natin yung board examination na para bang finality na ito yung magdidikta ng kung anong mangyayari sa buhay natin, 'di ba? O kaya kapag hindi ka nakapasa dito, hindi ka magkakaroon ng trabaho. So ngayon, lagi kong sinasabi at saka sa sarili ko at saka doon sa mga binibigyan ko ng lectures pagdating dito na i-expect natin syempre parate na pwedeng dalawa yung maging resulta. Pwedeng pumasa, pwedeng hindi. And at the same time, yung ganitong klaseng pagkakataon na kung sakaling hindi ka nakaabot sa cut-off score, eh hindi ibig sabihin eh kawalan na yon, 'di ba, ng opportunity o kaya parang kakabit ito ng pagkabigo mo as a person. Syempre, alam natin na iba-iba talaga yung sitwasyon, maraming mga factors kung bakit hindi tayo nakakaabot dun sa cut-off score. Alam ko na kapag sinabi ko to, eh hindi naman automatically na mababawasan yung nararamdaman mo. Syempre, yung reality, masakit pa rin siya. Na pwede mong gawin is allow yourself to grieve. Hayaan mo yung sarili mo na maramdaman yung pain. Diba? Sense of loss din siya. Nandun yung expectation, nandun yung time, ginawa mo yung lahat na makakaya mo para makapasa. At kasama dito habang nag-grieve ka, sana pakatatagan natin yung ating sarili. Hindi ibig sabihin na nag-fail tayo ngayon, eh hindi na tayo magkakaroon ng opportunity na maipasa siya. Reframe itong failure na to as a form of lesson, 'di ba? Kasi hindi naman siya totally parang failure talaga kung titignan, 'di ba? Meron tayong matututunan doon sa mga nangyari sa atin. Hindi siya final, 'di ba? Ayan, at syempre yung pinakahuli natin na practical tip ay you can rebuild through small structured steps, no? Hindi naman kasi kagad magiging okay yung pakiramdam, 'di ba? So ano ba muna yung pinakamaliliit na mga bagay na kaya mong simulan, mas magaan sa'yo or mas madali sa'yo. So tandaan mo din syempre na Importante na meron tayong social support. So, kung sakali na katulad kayo nung nagtanong na to, 'di ba? At meron kayong problema na feeling ninyo nahihiya kayo itanong sa iba pero gusto niyong malaman ang sagot, huwag kayong mahiya na magtanong ng question ninyo or huwag kayong mahiya <laughs> na ipadala yung mga tanong <laughs> dito sa email sa baba. So, muli po, this is Riyan Portuguez, your Millennial Psychologist, at maraming maraming salamat.